Abala na ang Philippine National Police sa paghahanda para sa nalalapit na pagbubukas ng Palarong Pambansa twenty twenty-five na gaganapin sa Ilocos Norte simula Mayo twenty-four. Nitong Mayo twenty, kinumpirma ni Police Brigadier General Lou Frias Evangelista, Regional Director ng Police Regional Office one, na nakalatag na ang kanilang mga operational plan para sa ligtas at maayos na pagdaraos ng Palarong Pambansa. Ayon kay Evangelista, may mga isinagawa ng serye ng pagpupulong ang mga opisyal sa lalawigan sa pangunguna ni Provincial Director Colonel Frederick Obar upang plantsahin ang lahat ng detalye ng seguridad para sa nasabing aktibidad. Ipinunto rin ni Evangelista ang kahalagahan ng pagtutulungan ng iba't ibang ahensya ng gobyerno. Aniya, mahalaga ang masinsinang pakikipag-ugnayan sa pamahalaang panlalawigan na nagsisilbing pangunahing katuwang ng P N P sa lokal na pag-oorganisa ng naturang malaking aktibidad. Dagdag pa niya, may malinaw at detalyadong plano na ang P N P para sa kabuuang seguridad ng lahat ng aktibidad kaugnay ng Palarong Pambansa. At para palakasin ang presensya ng kapulisan, magmumula ang karagdagang mga personnel sa Ilocos Sur, La Union at Pangasinan. Ipapakalat ang mga ito sa mga pangunahing lugar gaya ng sports venues, billeting quarters ng mga atleta at mga transport terminal upang mapanatili ang kaayusan at maiwasan ang anumang banta sa seguridad. Ang Palarong Pambansa twenty twenty-five ay isang makasaysayang okasyon para sa Ilocos Norte dahil ito ang kauna-unahang pagkakataon na gaganap ito bilang host ng isang linggong selebrasyon ng athletic excellence, youth sportsmanship at pagkakaisa ng sambayanang Pilipino.